Sapul sa CCTV ang pagnanakaw sa isang bahay sa Alfonso, Cavite. Ang suspek nagawa raw ang krimen para may pantaya sa online sabong. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sa kuha ng CCTV sa loob ng bahay sa isang subdivision sa Alfonso, Cavite noong Linggo ng gabi, makikita ang lalaking ito na nakasuot ng bonnet mask at pagala-gala sa ikalawang palapag ng bahay. Ang lalaking yan naghahanap pala ng pwedeng nakawin. Saglit pang dumungaw sa hagdan ng lalaki. Pinasok niya ang isa sa mga kwarto at naghalugog ng mga gamit. Binuksan din niya ang drawer ng kwarto. Kalaunan, umalis ang kawatan. Sa tulong ng CCTV at mga residente sa lugar, napag-alaman ng mga pulis na isang karpintero sa subdivision ang suspect.
Nasira niya yung bintana ng CR. Doon, dire-diretso na, nakapasok na doon sa loob ng bahay. At doon din siya lumabas after ng crime. Sinabay niya po sa kasagsagan po ng bagyo at habagat.
Agad nagkasa ng manhunt operation ng Alfonso Police at nahuli kahapon ang suspect sa kanyang mismong bahay. Natagpuan pa ng mga otoridad ang bonnet mask at damit na suot ng suspect sa pagnanakaw. Nabawi rin sa kanila ang dalawang baril at mga balang ninakaw sa bahay ng biktima. Pati na rin ang isa pang baril na ginamit umano ng suspect sa tuwing nag-aakyat bahay. Hindi na idinitalye pa kung ano ang iba pang ninakaw ng suspect, pero karamihan sa mga yan ay hindi na naibalik pa. Umamin naman siya sa krimen, ang kanyang dahilan.
Itong ating suspect, sir, ay nalulong sa online sabong. Yung kita ng kanyang fruits of crime, ginagamit niya sa pagsasabong.
Naharap siya sa kaukulang reklamo. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.